Hi everyone! It's Eric J here and welcome back to my vlog. Tara po at samahan niyo naman ako for today's video. Ito nga yung araw mismo ng Kapaskuhan. Halata naman po siguro mga guys na may pupuntahan ako ngayon. Sinamahan ko pala dyan si Tito na bisitahin ang kanyang kapatid at ang ilan pa sa aming mga kamag-anak. Medyo matagal-tagal na din po kasi silang hindi nagkikita-kita. Nagmotor na nga lang po kami para mabilis yung biyahe. Ang driver pala namin ngayon ay ang pinsan ko na anak ni Tito. Sa mga nakiki-update po kung ano yung ginawa ko nung twelve A M nung December twenty-five, wala lang po, natulog lang po ako. <laughs> Umaga na po ako nagising noon at umaga na din kami nagluto. Pasensya na po kayo mga guys kung medyo balot na balot ako ngayon. <laughs> Hindi naman po maulan, sobrang maganda at aliwalas nga ng panahon ngayon. Kaya lang po ay nasobrahan sa sikat ng araw. After nga ng twelve hours na biyahe,
Ay, sobrang tagal naman nun. <laughs>
ay natatanaw na namin ang bahay na aming pupuntahan. Kakaunti nga lang po yung mga tao nung pagdating ko, hindi po po kasi dumarating yung iba. Sa mga nagtatanong po kung sino ang batang ito, abay hindi ko rin po alam. <laughs> Baka magtanong din po kayo ng anak mo ba yan, sir?
Abay, maaga pa para mag-asawa. <laughs>
Siya po pala ay pamangkin ko sa pinsan, ngayon ko lang po siya nakita at nakilala. Gusto nga niyang lumabas para makita yung rooster tsaka yung mga trees, kaya pinagbigyan ko na. <laughs> Ganito po pala ang gripo o bomba sa kanila. May P V C ginagamit papunta doon sa dulo malapit sa kanilang bahay para hindi na po sila mahirapan sa pag-igib ng tubig. Kaya lang po parang ako yung nahihirapan. Hindi ko po kasi alam kung kulang pa ba, sakto na ba o sobra na ba yung tubig doon sa drum sa dulo. <laughs> Hindi naman po mahirap ang pagbumba, nakaka-enjoy nga eh. Ganito din po kasi yung bomba sa bahay, kaya sanay na ako sa mga ganito. Sa mga oras nga na yan ay wala pa naman ako masyadong ginagawa. Nakita ko nga itong isa sa mga pinsan ko na may pupuntahan kaya sinamahan ko na siya. <laughs> Pupuntahan po namin dyan yung bahay ng isa ko pang pinsan. Pangatlong beses ko na po kasing pumupunta dito pero ngayon lang po ako makakapunta doon. Nakarating na nga po kami mga guys. Siya po pala ay isa pa sa mga pinsan ko. Medyo mainit ngayong panahon ngayon kaya napatambay muna kami dito sa ilalim ng puno ng sampalok at star apple. Ang sabi nga po nila for today's video ay mag-harvest sila ng sampalok. Yung nakuha nga nilang sampalok ay ipapa-challenge doon sa iba kong mga tita. Kaso nga lang dapat pag kinain mo yung sampalok ay dapat walang reaksyon yung mukha para manalo ka ng five hundred pesos. Hindi nga po nagtagal at nagpaalam na din po ako sa kanila na uuwi na kami.
Video?
Video yan.
Video. Video. Video.
Dito ko man lang ano. Sige na, sige na, okay na. Medyo napachismis nga po ng konti yung dala sa kasama ko sa pag-uwi kaya bumalik na muna ako dito sa mga pinsan ko. <laughs> Pa-shoutout po dito sa ninang ko na ngayon ko lang po nakita ulit.
Hmm, baka naman. <laughs>
Pauwi na din po kami sa mga oras na yan. Siguro po mga around two P M na kaya feel na feel ko pa rin yung init ng panahon. Welcome guys to Municipality of Jovellar. Pinas forward ko na nga mga guys. Baka kasi po mairita kayo sa pagmumukha kong haggard na haggard na. <laughs>
Sa mga naiirita man po sa pagmumukha ko, pasensya na kayo. <laughs>
Ayun lang naman po for today's video. Salamat sa inyong panonood. Bye-bye!